<laughs> Alright mga bossing, so dumating na yung binili natin ng basketball hoop. Siguro mga one week ko inantay ito mga bossing. So ayan. Sa Lazada ko lang binili yan mga bossing kasi doon lang medyo mas mura. So three thousand one hundred twenty-eight pesos mga bossing. So buksan na natin itong basketball hoop na to. So ayun mga bossing, uh, nakasako siya. <laughs> Hindi ko alam kung ba't nakasako. Pero nakasako. Alright. Ay, nakasako. Medyo mabigat siya mga bossing. Mabigat siya. Hindi ko alam kung anong nilagay nila dyan. Okay. Wait lang ah. Sige. Talas naman itong tanong to. Kutsilyo. Okay. Yun. Okay. Ayan siya mga bossing ha. Oh. Okay. So kaya ako bumili ako ng hoop para hindi na kami dumayo ng anak ko. So pagising namin ng umaga, laro na kami. Malawak naman yung laruan dyan eh. Ayun, dun. Okay. So, tuloy natin ang unboxing. Okay. Uy! Grabe mga bossing. Ayan mga bossing ha. Ang laki ng ring niya. Sobrang laki. Ah, basta malaki. Okay. Tapos ito yung lalagyan to ng tubig eh. Pwede lagyan ng tubig.
Ito yung stand niya, yung mga tubo niya mga bossing. So ito ay ay seven feet ang taas. Okay. So ito may net siyang kasama rito mga bossing. Ito yung net. Okay. Tapos ito yung board niya, white yung pinili ko. Fiber. Fiberglass. Ganda yung fiberglass to mga bossing ah. Ayan. Ayan. Ito yung likod. Okay. Right. Next. So wala na. Mga tubo na lang to. So bubuuin natin to. Okay. So ayun lang mga bossing, yung ating hoops. So bubuuin na natin yan. Okay, so ito, ito yung nakakatuwa ako to kasi ang laki ng ano niya, yung ito kasi mga bossing yung bola na binili ko, yung Molten. So tinan nyo naman, no, panalong panalo. O, tinan nyo. Oh. Di ba? Ayos. So nakalagay naman siya dito mga bossing kung paano siya buuhin. Tingin ko naman eh, hindi tayo mahihirapan. Pero ito yung ring niya, natutuwa ako doon sa ring niya, ang laki talaga. Okay, so tingin ko hindi siya kailangan itong suportahan pa. Okay. So yun mga bossing, ipapakita ko na lang sa inyo pagka okay na tong hoops, pag buo na. Alright. So yun mga bossing, uh, okay na. Naikabit ko na yung ring. So matibay mga bossing. Tapos yung board niya. Ayan yung board. Tapos mga bossing yung stand niya. Lalagyan natin ng tubig yan sa loob. May lagyan siya ng tubig. Tapos syempre, kailangan lagyan din siya ng pabigat. Hindi tayo dapat magdepende dun sa tubig. Ayan. Okay, so may net pa yan mga bossing. Kabit natin yung net niyan. Ayan. Alright. Kabit natin yung net. Ayos. Okay, so ito siya pag natapos. Ganda. Oh, sulit na sulit. Alright. Ayan yung hoop natin mga bossing. Ayos.
So yung mga bossing, kinakabit na natin yung ano niya, net niya. Madali na may kabit yung net niya mga bossing. Pasok lang siya dito. So ayan, pag naipasok mo to dito, ayan, tapos hatakin mo dito. Ayun. Okay, so lapit na. Okay na mga bossing, naikabit ko na yung net niya. Oh. Ayos. Ayan mga bossing, oh. Ang laki. Ayos. So, i-set up na natin to. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga bossing, nalalagyan natin ng tubig. Ito, itong butas na to. Problema kasi wala naman akong hose. Pinamigay ko yung hose ko. Shit! Hindi napasok. Konti na lang, oh. Ano ba i-adjust? Nilagyan natin ng tubig. Ito yung takip niyan. So hanggang ngayon, nagpupuno pa rin tayo. Matagal-tagal yung pagpupuno mga bossing. Pero pupuno na naman siya. So kailangan kasi mabigat to. Tataob kasi ang ring pagka magaan. So dali lang naman. Ganoon lang naman yung pag-assemble niya. Kompleto naman yung mga nuts niya. Siya, may gulong siya. Dito. Ito. Kala ko nga kulang ng isang tubo eh. So hindi naman pala. So pag napuno yan, pakita ko sa inyo yung kabuuan niya. Ngayon, habang nag-aantay pa tayo hanggang hindi pa puno. So ito, yung plastic niya, yung parang sa ano, yung sa domino. Ayan, plastic niya. Ito, ayan. Tingin ko tatagal naman siya, wag lang siyang dadakdakan talaga kasi plastic lang yung pundasyon niya eh. Plastic lang yung pinagkakapitan nung ano, ring niya. Pero okay na rin. So yung mga bossing, okay na. Pero sinet up ko muna sa pinakamababa kasi seven feet siya, ang taas niya talaga mga bossing. Ito yung mga lock niya. So dyan muna siguro. Susunod ko na ilalagay sa mataas paglalaro na kami.
Alright. So, ayan. Nabuo ko na. So, tetestingin ko. Yan yung bigat nung ano niya. Dito, ng tubig na ikinarga ko. Hindi na siya para tumaob. Testingin natin. Ito yung bola. Yan. Okay naman mga bossing, hindi siya masyado mauga. Testingin rin natin ang isa pa. Alright. Okay. So, ayan mga bossing, yung hoop na ginawa natin para kay Jack. Para hindi na kami lalabas. So, ayan yung ring. Ayos ba mga bossing? Ang ganda nan. Tibay din siya. seven feet yung taas niya. Ang taas niya. Nilagay ko lang sa pinakamababa. Ayan ang sagad na yun. Pinakamababa. Alright. Alright. Nabuo rin. Last shot para sa kakalbo ko. Ayos, ayos.